Cute guys, oh. Pasok na tayo dyan. Yan, oh. Ang cute. Ang ganda. Gusto ko yun, oh. May gusto akong halaman. Ayun, oh. Yan, yan, yan yung mahaba. Pasok tayo. Assalamualaikum. Walang tao. Itong ganda. Ah, plastic. Ayan siya, oh. Yan. Ang ganda. Dito. Meron ako na dati nito eh. Ito, ito, ito. Meron ako dati nito. Nung lumipat ako, iniwan ko siya. Ang ganda. Gusto ko ito eh. Magkano kaya isang piraso niyan? Ang ganda. Hmm. Ang ganda, no? Saan ma yung nagbabantay dito? Ito. Kahit tubig lang, buhay na siya. Yan siya. Tindero dito, gala. Magkano kaya isang piraso nito? Makabili nga. Ang tindero, problema ko kung saan. Ayun yung ugat niya, oh. Ayan siya. Yan. Ang ganda, no? Asan ba ang tindero dito? Yung tindahan, iniiwan. Walang, ayan, bukas. Labas na ako. Iniiwan na yung tindahan nakabukas. Iwan ko saan na yung may-ari dyan. Iniwan. Lumabas na ako. Iniiwan yung tindahan nakabukas. Bismillah. Aywan kung saan na yung tao dyan. Bibili sana ako nun. Ayun eh. Yan lang siya, oh. Yan, araw-araw ko nadadaanan yan eh. Araw-araw. Gustong gusto ko yung bilhin. Meron ako niyan dati. Iniwan ko lang talaga sa dati kong bahay. Ewan ko kung saan na yung sino na nagmamay-ari. Yun lang siya doon na. Ayan, oh. Bukas. Wala yung may-ari. Yun lang guys. Don't forget to like and subscribe my YouTube channel. Pauwi na ako. Ito. Yan. Uwi na ako.
Don't forget to like and subscribe my YouTube channel. Thank you for watching. Uh, alas dos na. Diba? Yun lang. Don't forget to like and subscribe. Charot. Meron din dyan ang shop. Ang liit. Yan din, shop. Bismillah. Bakit kaya ang taas ng mga building dito? Hindi katulad sa Pilipinas. Ang liliit. Dito, ang yayaman ng mga tao. Oh? Ang ganda ng halaman nito, oh. Ang ganda ng bahay, oh. Yan. Pinoy siguro nag-aalaga niyan. Halaman na yan. Ang ganda, oh. Diba? Yun lang guys. Nandito na ako sa aking bahay. Bubuksan ko lang ang aking mansyon. Yes guys, may mansyon ako. Bubuksan ko lang. Charot lang. Dito na ako. Yun lang guys. Bye-bye. Thank you for watching. Ingat po tayo palagi. Dito na ako sa aking apartment. Bye. Thank you for watching. Ingat.